Ito guys, yung piyapi na natumba noong pagbagyo ng Opong. Ito. Hindi pa natanggal sa pilapil. I-clearing pa natin to. Tanggalin natin to. Tayo makadaan dito pag hindi ito matanggal dito. Pagbagyo pa to eh. Ano to? Marami tong trabaho. Si ano to eh, bali na piyapi to. Pero kung hindi ko pa natanggal yung ibang mga sanga na niya noong nakaraan ah. <laughs> Grabe talaga yung sanga nito. Kasi yung mga nakaluyloy nito, tinanggal ko na eh. Tinapas ko na nung nakaraan bago magbagyo. Pero ito na ngayon, natumba pa rin. Dito talaga siya bumagsak sa tangke. Yan o. Ito yung ano niya, malaki to eh. Mga yung puno niya na nabali, mga kasing laki ng drum to. Malaki-laki rin to. Isa tabigi to eh. Ito, nabali rin yung sanga niya.